Good morning mga kapatid. Another day and another blessing. Simulan natin ang araw na ito ng may pasasalamat sa Kanya.
Morning! Yan. Sino si Arky, hindi ako makapag-vlog kanina. So, malamok daw, sabi niya. <laughs> Hindi ka kasi gumamit na ito.
Kaya tignan mo. Hindi, okay lang. Malamig din naman eh.
Talo ah. <laughs> Okay lang pala sa kanya malamok. <laughs> Ikaw, buti may dala ang ano.
Lalakbong naman ako eh.
So, ayun mga kapatid. Time check, 5:28. Eh, pagising-gising din naman ako. Kasi malamig nga. Giniginaw ako. Sinuot ko na yung riding pants ko. Nagmedyas ako. Nag-jacket ako. Sinuot ko rin yung balaklava ko. Kasi nga malamig. So, tayo nating maligo and makabakbak na tayo mga kapatid ng papuntang Banawe at saka Tinoc. Then, rekta tayo ngayon sa Solano, kila Maclean. Kaso parang wala ata si Maclean ngayon dun. But it's okay. At least makikita natin yung Alitaptap Camp. Yun ata yung sinasabi tol, oh.
Meron palang ino-offer sa amin na cottage kagabi.
<laughs> Yun ata yung sinasabi sa amin, oh. <clears throat> Yung cottage na yun, sabi kasi sa amin, mas okay daw sa taas. Inilawan namin banda rito. Wala kaming makita. Eh, yung pala yung cottage. Yung pala. So, ayun. Ay, sa tayo maya-maya mga kapatid. At maraming maraming salamat dito sa Tigori. Ano? Ano pangalan? Torogi Fuels Gas Station. Yan. Kung mapapapunta kayo dito sa Bontoc, aabutin kayo ng gabi. Suggest ko sa inyo, dito na lang kayo sa Torogi at magpalipas na lang kayo ng gabi rito.
Oh, ganda ng fog dun, oh.
Bigla ko lang naisip na what if may pagkakataon kang manirahan sa ganitong klaseng lugar. Titira ka ba?
Alam niyo yung tipong wala ka nang iisipin. Kumbaga may stable business ka. Buksan natin to. Pawala na yung memory card ko eh, paubos na. Pero gusto ko kasi i-share sa inyo to. Yung ang ibig ko sabihin, yung parang wala ka nang iisipin, stable yung business mo, small business lang. Na hindi mo naman kailangan kumita ng malaki. Kasi sobra-sobrang pera, ano na, lakas ng ano, tingnan nyo, oh. Yan yung ginawa sa akin ng, oh, pucha. Woo!
Ay, hindi ko pa pala nadidiscuss sa inyo yun. So, na-explain ko sa inyo yung ginawang yung nagpagawa ako ng motorsiklo ko. By the way, balik tayo doon sa ano, madadivert eh. Ang ibig ko sabihin, yung meron kang stable na business, tapos meron kang tirahan sa dito, Mountain Province, o kaya sa Nueva Vizcaya, katulad kila Boy P, basta sa province. Sa province na pwede kang pagising mo, wala kang iisipin, mag-aano ka lang ng garden mo, magkakalikot ka lang ng motor mo. Alam mo yun, yung wala ka rin babayaran na monthly sa bahay mo. Eh, syempre yung kuryente, ang magsusustain na niyan is yung negosyo mo, yung maliit na negosyo mo. Diba? Ayan, Bontoc. And lang, ano, lang, ka, ah? Hindi ko ma, ano, hindi ko ma bigkas. Diba? Yun yung ibig ko sabihin. Parang ang sarap kasi ng ganon. Hopefully, ang gawin, ganda talaga, napapaano ako, papahinto. Papahinto yung sinasabi ko. Hopefully, magawa ko rin yung ganong bagay. Kaso kailan pa, diba? Parang yung bahay ko nga sa Imus, hindi pa ganon kaayos. Tapos, babalak pa ako ng additional na bahay. Pero alam ko, mura lang naman yung bahay at lupa sa probinsya eh. Oh, hopefully, dumating yung time, maging successful din tayo. Semi-successful lang. Hindi ako naghahangad ng sobra-sobra.
Oh, nabilang nyo ba kung ilang hopefully yon? Kasi kulang pa yan para makuha natin yung ganitong klaseng pangarap. Kaya sisipagan pa natin.
Napakaganda talaga ng kaulap, ano. Kabundukan na may ulap, di ba? Alam niyo yun mga kapatid. <laughs> Sa dami ng magagandang view, tanawin dito sa Cordillera, dito sa kabundukan na tinatahak namin, nauubos yung memory card ko. <laughs> Pero pag nag-edit naman ako, hindi ko naman mailagay lahat. <laughs> Dahil sa sobrang haba na. Pero good thing lang yon kasi nakaka-capture natin yung mga best. Tapos yung nakaka-capture natin lahat. Tapos yung best, yun yung nilalagay natin sa vlog natin, di ba? Abo, laki. Ito na, may mga hagdan-hagdang palayan na. Sayang talaga wala tayong drone. Bad trip. Gastos na naman mga kapatid. Gastos na naman ang drone. Oh, kamote, oh, kita mo walang helmet. <laughs> Nagpapatuyo daw siya ng buhok. Ah.
Ah, paganda. <laughs> Ah, paubos na memory natin. Ganyan, napahinto na naman ako. So, kasi gusto ko ipakita sa inyo tong area na to.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference?
Ay, my God.
Would it change for the better?
Grabe, ganda ng kabundukan dito.
If I wrote you a poem, if I posted a letter?
Sayang wala tayong drone talaga. Bah, kakainis. Ito si picture-picture to eh. Magaling umanggulo to eh.
Sino?
Ikaw.
Hindi nga eh.
<laughs> Alam yung mga anggulo.
Is it maybe because I never knew quite where I was,
<laughs> Mukhang tiniktok tsaka sinearch sa YouTube yung mga kung paano yung best shot ng mga angle.
Ang gulo nga eh.
<laughs> Anggulo.
and suddenly you told me, baby, you're lost,
Nasobrahan sa anggulo eh. Anggulo tuloy.
Gulo tuloy.
<laughs>
but I am too.
Oh, wala oh.
Na tayo Arco mga kapatid.
Whatever the cost, we'll make it through.
Tinok. Ay, Tinok. Ano muna, Banawe Arc. Arc na tayo! Banawe Arc mga kapatid!
Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do?
Yeah boy! Ayan na, nasa likod oh.
If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do.
Picture muna. Picture. Sabi ko sa'yo eh. Pang ano ba yan?
If I told you that I
Iba yung
Ganda lang tignan eh.
don't know where I'm
hugis eh. Ako.
Sa sticker nyo magkano?
going, don't know what to say.
At matapos ang aming picture taker dito sa arko ng Banawe, ay umusad na kami muli. Isang aberya ang hindi namin inaasahan. At dito pa nangyari sa lugar ng kabundukan.
Tayo sa kabila, tol, malilim. Nawala ng preno si Arky. Oh, lusot ah. Lusot. Walang tagas? Ha?
Walang preno si Arky sa likod. Kaya alalay na lang muna kami. Ang takbo, paunahin ko na lang siya. Lusot, lusot yung preno niya eh. Hanap na lang kami ng pagawaan muna. Ano? Alalayan mo na. Alalayan mo na lang muna, tol. Ano, mauna ka? Ako una. Ah, sige.
So yun, di ba kanina sabi ko kay Arky, magpaabot na kami sa baba para dito na kami magpagawa ng motor. Kasi sa banda rito, dito kami nagpagawa before. Ngayon, accidentally, na yung isang mekaniko dito, siya asa na, nawala. Ayan, namukhaan niya tayo. Nasaktuhan din natin na dito tayo nagpagawa, pero sa ibang shop to. Dati doon sa kabilang shop. So namukhaan niya tayo. Sir, ito sticker. Bigyan mo na lang yung ibang mga kasama natin. Ano pangalan mo, sir? Noli po. Noli. Yon.
Follower mo po ako, sir.
Yon, salamat, sir. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Yan, nalibre tuloy yung ano, pagbiblid ni Arky. So almusal lang kami para mapahinga yung ano, motor ni Arky. Thank you.
Ganda ng falls, oh.
Medyo tinipid ko na rin ang pag-capture ng mga moments dito sa kabundukan sa dahilang paubos na ang memory card natin.
Oh, grabe, oh. Dito na tayo.
Paulit-ulit rin naman na twisties ang dinadaanan natin.
<laughs>
Wala rin naman tayong drone na magamit.
Lapit na.
Kaya nagpasya na lamang ako na tipirin ang pagkuha ng video.
Grabe, ang fog na sa taas, oh. Napakaganda ng view. Lapit na tayo. Malapit na malapit na tayo. 2 minutes, 1.4 kilometers.
Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice.
Babakbakin na natin to. Alamig na. Woo!
I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself.
Malamig na. Ay, grabe, ang ganda.
Wish I could solve your problems.
<laughs> Ayan, oh. Yun yung rito.
They're stuck on my wall like neon paintings, and I'm so tired of being honest to everyone but myself.
Tayo tayo. Ayan, oh. Oh.
I do it so well. We were so good at flying, but we can't keep flying.
Diba? No dumping of garbage.
We keep getting stuck on the wrong side of the mountain.
Yeah. Oh, less than 1 kilometer.
We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain.
Grabe, ang tarik. Eto na! Bombayin na natin to!
We gave it so many chances. When we saw the signs, we just kept dancing, and the nights always seemed so endless.
Sobrang tarik. Oh, ilang meters? 300 meters. Oh.
Thought it would last, now What's in the past?
Wow!
We were so good at flying, but we can't keep flying.
Ang lamig! Malapit na! Ayan na!
We keep getting stuck on the wrong side of the mountain.
Ayan na!
We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain.
Eto na! Eto na! Ah, may view deck na, oh. Oh. Ay, hindi pa pala to eh. <laughs> Hindi pa pala yan. <laughs>
And you I will always remember when I'm dancing around with someone better.
Saan na? Ayun! Highest point!
Until then I will pause forever.
Oh. Diba?
Keep taking my time through boxes and life.
Deck, highest point.
We were so good at flying, but we can't keep flying.
Ayan.
We keep getting stuck on the wrong side of the mountain.
Alright. Welcome, Mount Pulag, protected landscape.
We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain.
Ah, Mount Pulag pala to. Itong ating... May sticker pa ba tayo dito? Alam ko nagdikit tayo ng sticker dati dito eh. Pinagtatanggal na pala yung mga sticker dito.
We were so good at
Saan ba natin nilagay yung sticker natin? Siguro in the future, maglalagay tayo ng isang, yung palatandaan. Nyari, for example, yan, isang ganyan. Kahit napakadami niyan, kahit may open space dyan na pwede mong dikitan ng sticker. Para every time na babalik tayo dun, kunyari, dito lang natin ilalagay sa corner na yan. Diba? Para every time na babalik tayo dun, dun lang talaga. Diba? May lalagay natin yung ano, yung sticker natin dun. Tapos, alam natin kung saan natin titignan once na bumalik tayo dun. Yung sticker natin. Diba?
Isa na namang achievement mga kapatid para sa atin ang mapuntahan ng lugar na ito.
Didikit tayo sticker dito. Dito tayo magdidikit sa corner na corner na to.
At matapos ang pagpunta namin dito sa Tinoc, na binansagan na pinakamataas na highway elevation kung
Nagakadan.
Wow!
saan dinarayo ng marami, ay tumungo na agad kami sa Alitaptap Base Camp.
Sayang talaga wala yung drone natin.
Okay. Dito na tayo sa Alitaptap Base Camp. Ayan, nakarating din tayo sa wakas dito sa Alitaptap Base Camp. Andun pa yung mga motor natin sa dun sa labas. Settle lang kami. Nagpamerienda na yung pinsan ko si Prisha. Tapos maya maya mamimili na rin para makakain na kami for dinner. Then pahinga, kwentuhan. Bahala na kung anong-ano, kung makaka-take off kami bukas or hindi. Depende. Basta mag-advise kami. Advice ako sa inyo. Maya-maya din mga kapatid. Yeah.
Ay, my God! Pinakain ako ng pinsang ko. Baboy, prito! As may gulay pa, may sabaw. Antayin niyo yan.
Pinakain ko kayo, pero kayong bumili.
Yun ba yun?
Oo.
<laughs> Yan.
Bawi yata yun sa first night natin, tol.
Yan. Oo nga, bawi ito. Ito yung, dito ako hihiga. Then dito si Arky. Tapos kasama namin si Tuwat, syempre, tsaka si Mimiko. Yan. Prisha sa taas. Sayang wala si Maclean eh. Si Boy P. Nasa camping pa. Malaman natin kung uwi or hindi. Oh, pero okay lang kasi marami pa naman pagkakataon na makakasama natin si Boy P. So, oo naman.
Bumalik ka dito.
Babalik at babalik ako kasi mag-iikot talaga ako.
Punta mo yung ano, Camp Johnny Hoy.
Yun nga, sinabi ko yung kay Boy P, bro. Sabi ko, bro, pagpunta ko
Alin, alin?
Maganda dun.
dyan, camping tayo sa Camp John Hoy. Oh,
Maganda dun.
Camp John Hoy, saan yun?
Ang sarap dun.
sayang.
Saan yun?
Diyan lang yun. Lapit lang.
Oh, dyan lang.
Doon sa bundok na yan.
Sayang. Di bale, next time.
Camp John Hoy.
May mga,
Ganitong buhay yung masarap sa pakiramdam. Tahimik, malayo sa kahit na ano, simple at payapa.
So, good morning mga kapatid. Dito pa rin tayo sa base camp. Sa Alitaptap Base Camp. And nakaligo na ako. Time check, 6:39 AM. Hindi naman masyado nagmamadali sa pag-alis. Pero malamang yan, pag nasa daan na, <laughs> magmamadali na. <laughs> So yun. 6:39. So hindi ko alam kung anong oras kami makakaalis dito. Pero ang target na namin, hindi na kami dadaan Dingalan, Baler lang para sa checkpoint. Tapos, may mga dadaanan lang tayo. And hopefully, maaga-aga tayo makapunta ng bandang Bulacan para yung mga dadaanan natin, eh, goods. I mean, open pa sila o naandun pa sila. Diba? Kape-kape muna. Si Arky, nakapagkape na. Yung grind beans natin, ito na lang yung natira. So, hindi ko alam kung aabot pa to kay Prisha or what. Then, shoutout nga pala kay Daddy Bogs, siyempre. Yung sa lagayan ng grind beans ko, nagamit ko. Ito yung pinaglagay niya natin ng <laughs> pastil. Tayo. Sarap
So mga kapatid, we have 5 hours 2 minutes according kay Google Map. 215 kilometers papuntang Baler.
Rektang Baler na agad mga kapatid.
Dito tayo sa Baler pa rin mga kapatid. Pagkatapos natin kumain, ang binayaran natin doon is 82 pesos. So, parang half lang yung ulam nila, then one rice, tapos may sabaw na. And ngayon dito, so sobrang init. Kaya naisipan kong bumili ng mga shake. Order ako ng avocado.
Bumiyahe na kami ulit para bumisita naman sa isang brand na nagtiwala sa atin. Para na rin makita at makasama natin ang ilan sa ating mga kaibigan.
Pre, bagay sa'yo. Lalo kang, oh, tangina, lalo kang pumugi.
Talaga ba? Oh, <laughs> mana sa'yo tol.
Sana lahat ganyan sa akin, putang ina.
<laughs> Oh.
Tatatlong piraso na lang.
Mana kay Uncle?
At saka yung kulay ng buhok mo, tol.
Ah, syempre. Di, eto ano mo, opisina mo? Nice. Tol, ingat. Maraming salamat.
Meron palang magandang mangyayari sa atin sa puntong ito.
Mauudlot yung Philippine Loop natin kasi nung pumunta ako dito sa Geely kay Boss A, yan, sama natin mga tropa dito. Bigla na lang akong inaya na pumunta ng Thailand bukas. So sabi niya sa akin, gamitin mo yung sasakyan, uwi ka, kuha ka gamit, balik ako kinabukasan, bukas ng gabi, take off kami ng Thailand. So hold muna natin yung finale. Ito muna ang Thailand ang panoorin nyo. Alright, bye-bye. <laughs>
Bye-bye, boss!
Thank you. Keep.
Hoy, ingat, ingat, ingat.
Thank you. Thailand, baby! <laughs> Ano ba to? Drive. Ayan, okay na. Drive. Thank you. Bye-bye. Alright. Sa ilaw. Ang buksan to. Ayan. So, ayun nga. <clears throat> Medyo natuwa naman ako after ng pagod. Kumbaga, ang tagal din kasi naming hindi nakita ni Boss A. Bungad agad niya sa akin. Ga! <laughs> Ay ko, boss, basta. Sabi niya, sama ka, Thailand. Punta kami Thailand. Reed, si Reed, kasama si Gagan, si Papa P, si Weds. Ayan, si Steven ata, kasama rin ata. Not sure. So, punta kami ng Thailand. Let's go, baby. Kailangan natin lambingin maigi ang ating asawa. <laughs> Pagkakataon na rin makapunta ng Thailand, di ba?
Let's go.
Gusto ko lang muling magpasalamat sa Geely Family sa lahat ng suporta niyo sa akin, lalong-lalo na kay Boss A. Miss you, Boss! At muli ako nagpapasalamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Congrats nga pala sa Bomrang Seat.
Alright mga kapatid, ayan, napakaliwanag. Dito na tayo, di tayo maayos yung book natin ha. Dito na tayo ulit sa Geely Pulilan. And natapos na yung ano natin, yung Thailand trip natin. Kaya itutuloy na natin ang Philippine Loop natin. Siyempre kasama yung ating motorsiklo. So ayun, tara, tapusin na natin ang Philippine Loop mga kapatid. So kita-kits tayo sa Facebook and also doon sa YouTube ko. Tapusin natin to, ito na yung finale. Let's go.
Alright! <laughs> Woohoo! So finally and officially, second Philippine Loop done. Ha. Dito rin tayo nagpagas dati. Papasa na lang tayong dokumento para ma-certify tayo as a Philippine Looper.
Tapos picture na lang tayo, tol. Tayo muna lahat bago umalis, tol. So dito sa finish line natin, bigyan natin si sir ng sticker. Yan. Completion of second time Philippine Loop. Let's go. Dito tayo, boss. Oh. Oh, sticker. Talo, sticker. Thank you, thank you. Thank you, ingat, ingat. Tol, papa-picture lang ako, okay lang ba? Ingat, ingat pare. Thank you. Alright. So ayun mga kapatid. Gusto ko magpasalamat sa lahat na sumuporta sa akin during my Philippine Loop. Unang-una sa lahat, syempre, Ate Panginoon, maraming maraming salamat, Lord. At hindi nyo ako pinabayaan, iningatan nyo ako sa buong biyahe ko. Gusto ko rin magpasalamat syempre sa pamilya ko, lalo-lalo na sa asawa ko, sa sobrang suporta niya sa akin. All throughout my Philippine Loop, hindi siya basta. Sobrang salamat ako sa kanya. And syempre sa mga anak ko. Yon. Sa mga sponsors na sumuporta sa akin, isa-isahin natin. Dito tayo para babasahin natin. <laughs> Aha. Sino ba yung mga sponsors natin? Siyempre, ang unang-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Stavellan Katsay. Maraming maraming salamat, Ma'am Janet. Kay Ma'am Maria, maraming maraming salamat. And kay Boss Abelino, maraming salamat. And sa mga kasama ko dyan sa Stavellan, maraming maraming salamat. Sa Shifa, of course, maraming salamat, Boss Ivan. Kay Boss Edmond, kay Ma'am Myla, the rest of the Shifa family. And Kobe Motor Care, Geely, of course, T by G, maraming maraming salamat. Boss A, maraming maraming salamat, Geely. At nakasama ako sa Thailand during my Philippine Loop. Eh, talaga namang kakaiba tong Philippine Loop experience ko na to. Akalain mo, dumaan lang ako tapos nakasama pa ako ng Thailand, di ba? Napakalupit na experience yun. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss A. Number 1. Boss Jerry, maraming salamat din sa iyo, Boss.
Of course, Tibay G, Pop Akamp, maraming salamat. Impression Print Shop, maraming maraming salamat. Q815, of course, Elik, maraming salamat. And sa kuya ko na si Zaki Moto dyan sa Caloocan, kung saan tayo nagpa change oil bago tayo mag-completion ng Philippine Loop natin. Maraming maraming salamat. Sa mga nakasama ko, Inday Rider, Box, Ikimoto, Swabi Works, maraming salamat. Solid yung North Loop ko nang dahil sa ginawa mong wiring sa akin. Busina ko and sa mini driving light ko. Meron ba tayo isang mini driving light na ilalagay? Maraming maraming salamat. And syempre kay JB Moto, yung gumawa ng ano ko, <laughs> ng t-shirt ko, maraming maraming salamat. Kung may nakalimutan naman ako, eto na lang yon. Maraming salamat sa inyo sa lahat. And this is it. Third time Philippine Loop 3.0 soon. Upcoming yan mga kapatid. Thank you so much. Boss, meron po.